Hello po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon at tara, eto po tayo ngayon. Mamimigay po tayo ng mga 4-digit lucky numbers sa bawat bansa at sa bawat lugar. Kung meron po akong hindi masabi ngayon po ay ber months na po ng November, eto na po ang mga lucky numbers sa 4-digit para sa iyo. Umpisahan po natin sa Israel, 0821. Las Vegas, 9963. Alaska, 2126. Saudi, 3137. Japan, 4533. Italy, 7378. Germany, 9692. Korea, 2804. Greece, 3140. Canada, 1826. Mexico, 7746. Australia, 9825. New Zealand, 7150. India, 2130. Philippines, 5168. Thailand, 7829. Taiwan, 1035. Malaysia, 6768. Dubai, 1739. Hong Kong, 8092. Singapore, 3136. China, 7577. Texas, 3130. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 4-digit lucky numbers ngayong 2 PM. Siyempre po yung mga 4-digit lucky numbers na inaalagaan po natin, ha? Huwag po agad natin bibitawan. Good luck!